Kakaiba ang N B A playoffs ngayon in the sense na wala ang mga usual names na LeBron, K D, Steph or Kawhi kahit man lang nung second round ng postseason. At sa halip, mga new generation players ang mga natira. At ngayong conference finals pa sa nakaraang elimination ni Jokic ay mas bumata pa ang mga stars sa Final Four, mga nasa early to mid twenties na lang nila. Sa aga ng career ng mga ito, soon isa na sa kanila ang matatawag na N B A champion at maaaring hudyat na rin yon ng panibagong era para sa N B A. Isa-isahin natin ang mga face ng franchise na natira. Para sa Minnesota Timberwolves, ang pinakabata sa apat, si Anthony Edwards. twenty-two years old lang ito pero parang veterano na kung mag-lead ng kanyang koponan. Ever since pumasok siya sa Wolves team na ito, mabigat na role na kagad ang binigay sa kanya. At hindi naman nasayang ang tiwala ng Minnesota na pumili rin kay Edwards as number one pick sa twenty twenty draft. Dahil kita nyo naman kung nasaan na sila ngayon, nasa napakahirap abutin na West Finals. Biruin nyo ha, first round, pinabagsak lang naman nila ang big three ng Phoenix Suns with K D, Book and Beal. Hindi easy feat yon dahil alam naman natin ang quality ng trio at ang mass sweep pa ito sa first round ay napakalaking statement. Pero mas matindi pa nung second round dahil ang defending champions naman na Denver Nuggets ang sunod nilang naging biktima. Inabot man ng seven games at napalaban ng matindi sa dulo ay matagumpay naman nilang nalampasan ang three-time M V P ng liga na si Nikola Jokic. Sa daan patungong West Finals, pinangunahan ni Edwards ang team sa puntos, tres at steals. Napakatinik na scorer na ito. Tas kahit malaking load na ang nasa kanya sa opensa, natrabaho rin sa depensa. Kaya wala ka nang hihilingin pa sa young star ng Wolves na ito. At ang nakakatakot pa sa edad na twenty-two, will only get better pa sa mga susunod na taon. Sunod, para naman sa Boston Celtics, nandyan si Jayson Tatum, ang twenty-six-year-old star nito. Sa pitong seasons niya so far sa N B A, panglimang conference finals appearance niya na ito at may isa ring N B A finals appearance. Bitin man sa success, hindi maitatangging consistent at malayo na ang narating nito ni Tatum sa edad niya na twenty-six. At kasama ang kanyang star duo na si Jaylen Brown na twenty-seven lang din, panahon na lang ang magsasabi kung kailan sila makakapag-uwi ng kanilang unang kampyonato. They got a great team ngayong season, di ba? At favorites din to win it all. Kaya we'll see kung makukuha na ba nila ang mailap na championship sa mga nagdaang taon. Pangatlo, ang kalaban naman nila Tatum na si Tyrese Haliburton. Ito, twenty-four years old lang para sa Pacers. Considering ang edad niya at bilang twelfth overall pick, ay marami na kagad siyang achievement sa kanyang career. All-rookie first team, two-time N B A All-Star at ngayong season, naging assist leader naman siya sa buong liga at nakarating pa ng East Finals. Talagang bright ang future neto ni Haliburton. Panalong panalo ang Indy sa pag-trade sa kanya para kay Sabonis dahil nakakuha sila ng magiging mukha ng franchise ng maraming taon. Nabigyan din ni Haliburton ng bagong identity ang Pacers sa kanyang fast-paced na laro, elite na playmaking at scoring. At asahan nating umpisa pa lamang ito, ha, isa pa lamang sa marami pang playoff appearances ng Indiana Pacers ngayong dekada.
Panghuli, si Luka Doncic, ang twenty-five-year-old superstar ng Dallas Mavericks. Ito na ang ikalawa niyang West Finals sa kanyang career. Isa na rin siya sa mga best players ng liga ngayon. Siya nga rin ang scoring champion itong regular season. Sooner or later, makakapag-uwi na rin tong si Luka ng M V P trophy. Mabigyan niya lang na mas magandang posisyon sa standings ang Dallas, makukuha niya yun eh. Siniset lang kasi siya sa higher standards ng mga bumoboto para sa award, kaya't mas mahirap ang path niya para maabot to. This year, hindi naging madali para kina Luka na makapunta ng conference finals dahil first round pa lang, L A Clippers na ang nakatapat nila with James Harden at Paul George. Inabot ng six games yon. Tapos ang sumunod naman kontra sa number one team na O K C Thunder with S G A. Natapos din ang serye sa anim na laro kaya naman paguran din ito para sa Mavs. Isinantabi ni Doncic ang injuries at naglaro ng heavy minutes para sa team. Biro niya forty-two minutes ang nilaro niya in twelve games so far sa playoffs. Pero in the end ay sulit naman yan dahil nadala sila ng West Finals ng effort niya ngayon. Ito na rin ang best chance ni Luka yet sa kanyang career na makatungtong ng N B A Finals dahil may all-star veteran na siya with Kyrie Irving. Pero malalaman pa dahil hindi rin biro ang Wolves na katapat nila. Yon, Anthony Edwards, Jayson Tatum, Tyrese Haliburton at Luka Doncic. Sila nga ang top players ng mga natirang teams ngayon sa conference finals. At isa na kagad sa kanila ang makakakuha ng kampyonato sa aga ng kanilang career. Talagang papasok na tayo sa panibagong era ng N B A, ano? At ang malupit, apat pa lang yan sila sa napakarami pang next-gen stars ng liga. Sa mga susunod na taon, makikita pa nating umangat dyan ang ilan pang rising stars na pangungunahan ni Victor Wembanyama. Sama sina S G A, Ja Morant, Zion, Jalen Green, LaMelo, Banchero, Maxey, and the list goes on. Walang duda na nasa mabuting kamay ngayon ang N B A.